Pag-usapan natin ang children's books. Marami akong children's books kasi every time na meron akong makikilalang mga bata na mahilig magbasa, pinapadala ko sila ng libro. So let's talk about a few. The first one is Bayani Biographies. This series is published by Kahel Press. And yung series is all about revolutionaries and heroes. Parang supplemental reading siya on the biography of these historical figures. Pangalawa, ang panganay. Ito po ay aklat tungkol sa biyahe ng unang-unang watawat mula Hong Kong papunta ng Pilipinas. Kaya nga ang panganay eh. Tapos it was published by Adarna House. Ito naman po, it's a nice story, ang Sampung Pusa ni Lola Adela. So ito is about how Lola Adela loved her 10 cats equally. Walang paborito, lahat mahal niya ng pantay-pantay. So this was published by Anvil naman. Ano ang commonality between these three books? Unang-una, they were professionally done. Kumbaga, these people have studied in their field, kaya expert sila. Pangalawa, the publication was very mindful about some decisions. Halimbawa, merong Pilipino at Ingles sa isang libro. Kasi naman, ang mga Pilipino ngayon are expected to be fluent in two languages, at the very least. Ano pa ba? They were professionally illustrated. Ibig sabihin, merong mga artists na nakikita niyo yung pangalan kung sino yung gumawa. Hindi po siya kinuha sa Canva. Hindi po siya ninakaw galing sa ibang libro. At ang huli, they were created by publishing houses who did not use the money of the people. Wala pong pera ng bayan na ginamit sa pag-publish sa kanila. Ay, meron pa nga pala ako nito. Dancing Waters. Ito po ay ang storya ng buhay ni Leni Robredo. As in, outright, yun ang sinabi nila. Hindi po siya tinago sa euphemism or sa cartoon characters. Talagang ito po ang storya niya, ng pamilya niya, ng asawa niya, at ng advocacy niya. This was published after her vice presidency at ito ay ginawa ng Adarna House. So ayun po, hindi hadlang ang kawalan ng funds para magbasa ang mga bata. Kasi meron naman po mga library dyan, di ba? Pwede kayong pumunta sa library, pwede kayong humiram ng libro. Yung library nga pala, maganda yung library ng Quezon City. Puntahan nyo. At sa mga mall ngayon, meron na ring mga book nooks. I am talking specifically of SM, sa Podium at sa Aura. Hanapin niyo po yung book nook at marami pong mga libro para sa mga kabataan doon. In fact, there are some books nga na gusto ko ring i-donate sa kanila. So ayun po, ang importante magbasa tayo. Ang importante magbasa tayo ng mga librong may kalidad at galing sa mga reputable na publications. O, diba? Meow, meow.